Kabibili mo lang?
Last, ano, to ano, yung...
Sino sabi sa'yo rack and pinion to?
Eh, sabi nila yung pina, ano, pina-check ko lang sa, ano, sa...
As oo.
Ah.
Rack and pinion daw.
Ah, uh, pinion, tsaka, ano, yung tie rod ba yun nakalagay?
Mm.
Mm.
Wala, malayong malayo. Wala sa, wala sa ano, wala doon ang problema niya.
Mm.
Mm. Wala, wala doon. Eh, ramdam na ramdam ko sa manibela. Wala sa rack and pinion to eh.
Mm.
Wala sa rack and pinion yan. Laki-laking gastusin niya pag rack and pinion.
Mm, kaya nga. Yun nga eh.
Pag lumiko ka ng kaliwa, kanan, malakas na lagutok niya.
Oh, kumalagotok. Hindi naman. Tuk, tuk. Marinig mo talaga, sir.
Marinig mo talaga?
Oo. Kahit yung katabi ko, dinig niya eh.
Sige nga.
Ayun oh.
O, sige, sige.
Oh, yun.
Sige.
Yun.
Sige lang.
Oh.
Sige ha, teka lang ha. Kakapakiramdaman lang ng aking kamay. Sige.
Yes, sir.
Op. Kabila. Op. Narinig ko na. Alam ko na, kasira. Alam ko na sira niyan. Kabilang side. Dito rin, may lagutok din dito, sir. May lagutok din dito.
Oh, sir, pagka, ano, pagka iluliko ko ng kaliwa, may lumalagotok eh.
Kabilaan pala.
Kabila na oh. Ayun.
O, sige, sige, dito. O, malakas nga. Sir, sagad mo nga, sagad mo nga. Papunta rito, sagad. Ah, yan, sige. Ah, sige, galaw mo nga. Up. Pag nalulubak. Pag nalulubak.
Hindi naman lumalagotok, sir. Yun lang pag niliko ko lang, sir.
O, pag liliko.
Opo.
Sige nga, uh, abante naman tayo.
Tsaka ito, nakita mo, sir, yung mataas na oh.
Ang taas ng handbrake, ano?
Oo, taas na yung handbrake.
Ba't wala ka mong mekaniko?
Wala po, alala eh.
Mahina ito.
Ah, mahina na nga eh.
Alam niyo mga boss, one fifty K ang pinaparedy kay customer para magawa yung problema ng sasakyan niya.
Notice na kami.
Medyo malaki nga kaya nagtiis si customer para makontak lang ako.
Meron eh, lakas-lakas ng ano, lagutok eh.
Kaya road test ko muna ito mga boss para sigurado ako sa sira.
Lakas mo lagotok na?
<laughs> Sir, sir, talagang <laughs> atras na tayo, di na kailangan tayo lumayo.
Ah. Kaya nagpapacheck ko nga, sir, kasi tagal na kitang pinapanood, sir. Dalawang taon na kitang pinapanood eh.
Hmm. Ah, ganun.
Oo. Lagi, lagi kitang pinapanood. Dalawang taon na kitang pinapanood eh.
Sige sir, atas lang muna.
Lagutok ba yun, sir?
Oo, may papalitan ng pyesa dyan pag ganyan.
Ano yung papalitan kaya niya?
Palitan natin yung ano lang, yung hindi ka mapapagastos ng malaki. Pero ako lang yung makita kong sira, ayun lang ang papalitan ko.
Oo.
Ayun lang may papangako ko sa'yo.
Oo nga. Yun nga, boss eh, kasi talagang eh yung iba kasi magkano kaya mga ano niyan, boss? Maabot pag
Teka muna, baka humigit kumulang yan.
no, yun lang muna kasi wala pa akong ano eh.
<laughs> Oo.
Wala pa akong dala eh.
Budget.
Wala pang budget eh. Pero matagal na kita talagang pinapanood, lakay.
Mm.
Matagal na kita pinapanood.
Sige, atras. Atras, atras lang. Atras. Up. O sige, pihit ulit, pihit. Kabila. Okay. Perfect lang natin ha. Para sigurado tayo sa papalitan ng pyesa. Sige. Mas malala talaga sa kaliwa.
Abangan nyo yung full video nito mga boss. Maraming salamat sa panonood.
Okay na sir, okay na.